Aming adlaw, mga kabayho, no, ni ana po ta diri karon, kini pud ta padulong na mi ani og kuan, mga kabayho, south, mga kabayho, no. Oo ba amigo, nag-rides mi gikan mi Davao, pag abot na diri sa Gumjin, ni relax mi pila ka oras iso, then pabiyahe na pud mi og Parola, no, kay kani laging nanghagad lagi atong amigo mo nang laag mi ug diriya, mga kabayho. Grabe kanindot, daghan kay magtambay-tambay diya inig kahapon, no, kagabi. Kinaan po ni diriya mga baligyaan ug mga balot, mga kabayho. Diriya nindot kinig mga view diri, mga kabayho. Labi nag weekend diri, mga kabayho, daghan jud mga ligo kay tungod sa kanindot sa view, no, makita nimo, mga kabayho, no. Diri tawag ni diri og kuan, tamban na linisan. Dapit ra ni sa kuan, may jaon, mga kabayho, ug duol lang pud ni sa kuan, Makaling. Diri pod mi sa una mga ligo, mga kabayho. Oh, niagi na tayo og Luzon, mga kabayho, no. Kuan magdog din pa Luzon na pud ta, mga kabayho. Kani Luzon ni siya, mga kabayho. Makita nato, lingaw kay mo rides. Ay tulo mi ka motor, mga kabayho, mao na ako makauban kaning Daklik og Inmax. Og dara, mga kabayho, dagba mig biyahe, mga kabayho. Hapit mi diriya niya sa kuan, mga kabayho, Jamboree, kay naa mi paliton sud ano, kay magsugba-sugba mi og magkilaw, mga kabayho. Og niya na mi diriya, mga kabayho. Nindot kay amo ang biyahe, mga kabayho, no. Tan-awan niyo, mga kabayho. Og diri naabot na mi, mga kabayho. Diri sa kuan, Jamboree. Malit na mi ani og isda, mga kabayho, no. Nakita na mo ay palengke diri sa Jamboree. Mao nung niduol mi diri kay gusto sa akong amigo nga mapalit mi og kuan, isda. Mao to ni pa namili mi siya og kuan, isda. Kaning kuan, barilison or tulingan, mga kabayho, lami ayo kay pangkilaw ang tuyo ani og sugba, ug naapoy dako kay nga tangigi, kaso dako lang kayo. Daghan ra kayo nya, gamay ra kayo mga kabayho, pero lami kaning tangigi, mga kabayho, no. Labi na kilaw, mo to napili nami og nagkuan na ko, nangita ko og mga lamas, mga kabayho. Labi nagkuan kay makilaw daw mi. Nagkuha ta og kuan, no, lamas, ngita tag pipino diri. Pili na to ang mga green pa kayo, kanang preso kayo, no, para inikaon kagubkob kayo.
Anindot atong pagkuan ba, paak, mga kabayho. Mao to gipitimbang na nako, mga kabayho, kung pilay mabayaran atong duha ka buok nga pipino ug naa po nakita nga limon, mga kabayho. Ug mao na itong limon na makita, no, fresh po kaayo, no, bag-o pa kaayo. Tanga na to atong kinilaw og kining kalamansi. Og diya, mga kabayho, mao to kuot na ko sa akong kuan, no, pitaka kay ato nang bayaran. Bayaran na nato ato ang gipalit, mga kabayho. Enjoy kay among biyahe gikan pag Davao, naabot na lang pinakalit di sa ano, South. <clears throat> Nagsinsilyo, nagkambyo ko, nagkuha na sa kambyo, mga kabayho, no. Wala na lang iya kuan, malakaw na pud mi karon, mga kabayho. Lagi ng life, mga kabayho, no, kailangan gyud nato explore ang ato ang self para iwas stress, mga kabayho, no. Laglaag jud ta panagsa kay may na lang lingaw jud kay among rides, mga kabayho, kay gikan pa mi og Davao. Tagbaw gyud ug mao to, mga kabayho, ana human na ako palit, no. Ato na ning iplastar ug mao rin sa akong mga amigo, relax na kaayo na sila. Si Diljan, relax na kaayo na si Diljan, no. Kani akong amigo, mao na gidunol nako ang kuan, isda, no, dako kay isda, bug-at kaayo na si Busyong. Si Busyong ang pinaka fighter. Ug mao to nagpagasolina na ko kay grabe wala na sulod ang ako ang tangke. Mao to nagpagasolina ko og 100 lang para Sudlan po ni, mga kabayho, kay para abot dito sa parola wa di ta mabalaka kung walay gasolina kay tubila na nato daan, mga kabayho.
Tawan mo sa sa parola ta.
Ato tana ko sa akong kauban, no, nga akong amigo nga na ba siya bakante nga kuan kay walay kambyo. Tausan naman niya akong kwarta, mga kabayho. Mao nang tubila na to og balik 100.
Tara mas ang 100 be.
Tara, nagkuan ako sa akong kuan. Mao to nang hiram ko og 100, mga kabayho.
Ha?
Akong amigo, nindot kinig motor, Inmax, sinaw kayo, glossy. Nakaingon sa kag, wow, oh my God. Diara, babalik namin dito sa akong palitag isda, no, mga bayho. Sorry pa mi, inalibok ko, larga na. Pagdool na lang dito sa ato ang parola. Eh dito lagi among punta riya, mga kabayho. Nindot ya mga view makita diri sa south, mga kabayho.
Na magian na mo ning Ildon, mao ni siyang Ildon, mga kabayho. Diri ada ang Ildon, no. Ang nindot kayong resort diri sa Gubjin. Diri makita ninyo sa Parola, di pa kaabot sa may Parola. Di ara, mga kabayho, Labigan na dai mi. Hapit na mi maabot, no. Naa po din nag-rides mga babao. Di basta-basta kay daghan kay sila nag-rides, mga kabayho. Daghan po nangaligo diri sa beach, mga kabayho, oh. Samot na dito sa Malangka, pero wala na mi niagi dito kay makuan na mi sa oras. Ipit na mi ug di ara naabot na mi og Labigan, mga kabayho, no. Ug diretso na lang dahil mi sa mga yaan, mga kabayho, diri sa Labigan, Parola. Ug mao niya mo ang gituan, mga kabayho. Na ug di ara nagkilaw na mi. Grabe ka mi among kinilaw kay presko kayo ang tulingan, mga kabayho. Og daghang salamat eh, mga kabayho. Ay makalimot.